Guys, yung bilihan ng cellphone. Tara, pasukin natin. Hawak ng mga bilihan ng cellphone dito. Oo nga, naalala ko nga. Dito yung maraming mga damit. Damitan. Ito naman sa taas, akyat tayo doon ng mga cellphone. So ayan, pagbungad mo pa lang dito, sobrang dami ang haba. Ayan, sobrang dami, yun oh. Ikutin natin, sobrang dami. Ayan, magsawa ka talaga dito sa kakahanap kung alin dyan. Ikot muna tayo. Sa kabila. Tapos dito sa baba. Sa baba yung mga ano, mga damitan, mga bag. Dami. Diyan, magsawa na sa kakahanap kung alin dito. Sobrang dami. Buy and sell. Oh, ang dami. Sobrang dami. Ikot muna tayo. Sobrang dami. Nakakalito na. Ay. Sobrang dami oh. Hindi mo na maalaman kung ano na. Alin dito. Ayan. Ikot-ikot. Ayan. Sobrang ano pala to. Sobrang haba. Ang dami. Sobrang dami. Malito ka talaga kung saan banda. Sobrang dami. Hindi malaman kung alin na. Oh, haba pa dun oh. Papunta dun. Super haba. Ayan. Mamili ka talaga dito. Grabe, dami. Ang dami. Doon punta. Pa. Sobrang dami. Ayan, buy and sell. Ayan, dami pang. Ikaw. Ayan. Super dami. Ikot pa, ikot doon. Ayan, mahilo ka talaga. Sa super dami. Tanong ka kung anong, ano yun. Magtanong tayo. Ha? Ang dami. Ano. Repair na to dito eh. Ito banda yung mga repair. Repair, repair. World Gadget. Hilo ka talaga dito. Ang dami. Ah, papunta dun.
May mga ano sila, XA18, XB15, ah, doon banda yan. 14, ayan, 13. Ito oh. Ayan oh.
Citro po ba, ma'am?
XB13 doon, XB14. Ito na.
Abot sa
Ito yung mga previous.
Pwede natin sir i-try yung SIM card mo. May SIM card ka na dala para ma-check natin sa SIM card kung okay na to sir.
Mga previous.
So wala akong pang ano eh.
Open line naman po yan, any SIM card. Ito. Oh, bakit binigay mo lahat kay sir? Tapos pili ka dito sir ng isa. Sa silicone case. 13, 15 pareho.
Ano, parehas. Ano yun, ma'am? Tatlong ano? Case?
Tatlong case po yan.
Ah.
So, ayan na siya. Naka-iPhone na.